Magandang umaga mula sa Calatagan, Batangas. Andito ako sa tinatawag nilang Little Boracay. Ang gagawin natin dito ay manghuhuli tayo hindi ng isda, kundi ng pugita. Usually yung pugita, hinuhuli daw siya kapag gabi. Kasi lumalabas siya, tapos nagsiswimming-swimming lang siya. Pero kapag umaga daw, makikita mo daw yung mga pugita sa mga batuhan. Sumusuot-suot daw yun sa ilalim ng mga bato eh. Wala. Wala. Kuya, nakita mo ba? Saan ba dito? Ay, ito, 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 ito! Ito, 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 ito! May nakikita akong galamay eh. Ah, wait lang. Huwag kang... Pwede bang hawakan talaga siya? Nangangagat ba to, kuya?
Opo.
Shit, sorry, sorry. Yahoo! Oh my gosh. So, yeah. Ha! Oh my God! Ay, napaka-clingy nito, ah. Ay, shit! Shit, nahulog. Teka. Natakas! Oh my God! Ayan. Abangan sa Pinasarap! Teka.